Pag makakita kami ng mga insekto, inaalam muna namin kung ito ba'y mga peste o kaya friends na mga kulisap. Yung mga kaibigang mga kulisap sa palayan, inalagaan namin by not spraying. Yung mga kulisap na useful, itong mga longhorn grasshoppers, dragonflies, damselflies, gagamba, pagong-pagungan or lady beetles. Mas mabuti kung hindi tayo mag-spray during the first 30 to 45 days kasi yung ating palay mag-continue producing leaves and tillers. In that way, they can still recover if ever they will be infested by insects. And during this period, the useful insects will be invited to come.